So ayun, hello po ano, sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa inyong lahat. So ako nga po pala ang Bicolanong mag iibon, ano, Alex Aviary Official TV from Catanduanes. So mga kaibon, ano, kamusta po kayong lahat? Sa mga patuloy pa rin po ano na nagsusubscribe o nagsusuporta sa aking channel ano. So shout out po sa iyo ang Kuya Jones TV, kabayan. Taga Bicol din po siya. So sa ngayon nga po pala mga kaibon no, na video na i-upload or ipapakita ko sa inyo is mag-update lang po ako patungkol dito sa ano, sa inakay ng parakit ko dito na kung nakita niyo yung in-upload ko na video nung nakaraang linggo or nung last last week pa, patungkol dun sa ano, sa splayed legs. So nagkaroon kasi na or nagka splayed legs kasi yung isang inakay ko dito ng parakit. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging resulta, ano, kung may pagbabago pa or kung naayos ba or hindi. So ipapakita ko yun sa inyo, pati na rin yung isang ano ko dito, isang parisan ko dito ng parakit, kasi kahit nga sa ano, hanggang sa ngayon na to is hindi ko pa nakikita ano kung anong update dun sa naglilimlim ko dun or dito na ano na parakit, kasi narinig ko kanina may ano na, may sumisyap na na ano, umuhuni na na inakay. So titingnan natin kung ilan or kung napisa ba lahat yung mga ano, yung mga itlog na inuupuan ng isang pares ko dito na parakit. Kaya tara. So yun, ano mga kaibon, so kung mapapansin nyo, ano mga kaibon, yung mga ibon ko dito or yung mga cage ko dito, ano, ayan, may mga bakante na. Ito wala nang laman. At dito sa ano, bandang ibaba dito, may isang breeding cage na din dyan na walang laman. Tapos ito, kulang na, halos iilan na lang yung ibon natin na nandito sa malaking kulungan na to. Nung dati kasi marami ako ditong ano, mga parakit. Tapos may ano, yung mga video na ina-upload ko, ano, marami din ditong ano, kakatil, siguro mga 6 or 5 or 6 na kakatil lang nandito ko. So Sa hindi natin inaasahan, ano mga kaibon, kasi hindi na rin natin or hindi ko na rin naaasikaso. So nung nakaraan nga is may namatay nga dito na kakatil. So bali in-upload ko nga din yun. So minsan nga mga kaibon, kumbaga naisip ko na rin na ano, na mag-quit na rin ano, sa pag-iibon. Pero since ito yung hobby talaga natin, ano, kumbaga ito yung naging hilig natin or naging hilig ko nung simula pa nung pagkabata, no. So hindi pa ganito yung mga ibon na inaalagaan ko noon. Mga ibon noon na inaalagaan ko is mga ano pa, mga wild na ibon. So bali sa ngayon kasi mga kaibon, ano, ipinagbabawal na no ng DENR ang paghuli ng mga wild na ibon, ano, kaya kumbaga ibang ibon naman yung inalagaan ko, which is ito nga po yung mga nandito, no, itong mga lovebirds. So sa ngayon, ayan, kulang na. Yung iba na ano na ibon ko dito, naibenta ko na sa murang halaga na nga lang. Kasi ano eh, minsan kasi nasasayang lang naman gawa ng yung pabago-bagong panahon. Minsan taglamig, minsan napakainit. So ang nangyayari, namamatay, nagkakasipon. Tapos gawa nga ng hindi ko naasikaso, hindi ko regular na nalilinis yung mga lagyan nila ng tubig. So nagkakadayariya yung mga ibon ko dito. Kaya ang nangyari, ayun, namatay yung ibang mga ibon ko dito. So, pero siguro kung magbabawas man ako ng ibon, kasi may balak na rin po ako na ano, na ibenta ko na itong mga ibon ko dito. At kasama na siguro yung mga itong mga kulungan na to. Bali may matitira pa naman. Ito na lang, itong mga finches na lang. Pero siguro isa or dalawang pares na lang kada finches ko dito. Halimbawa, dalawang pares ng zebra finches, dalawang pares din ng society, dalawang pares nitong ano, shafttail, isang pares ng goldian, tapos isang pares din ng diamond dove. So bali itong lahat na to, itong cockatiel, itong mga parakeet, itong mga albs, at yung ibang mga finches, tapos yung ibang mga diamond dove. Balak ko ng ano eh, balak ko ng ibenta. Pero siguro Hindi pa muna sa ngayon, ano, baka siguro next year na. So bali may nakausap na din ako na tao na bibili nga itong mga ibon ko dito, pero hindi pa nga nila sure ano, kung kukunin talaga. So sa ngayon mga kaibon, ano, mabalik tayo sa topic natin. Ang titingnan natin o ipapasilip ko sa inyo yung kung ano nga ba yung nangyari dun sa inakay ng parakit ko na nagka-splayed legs. Kaya tara. So ito ano mga kaibon, no, kung mapapansin nyo yung ano, madumi yung ano, yung nest box. Ayan, oh, hindi ko na nga naasikaso, ano. Ayan. So titingnan natin kung ano na nga ba yung naging resulta, ano. Ayan. Pero nandun din naman pala sa labas yung ano, mga parents. So titingnan natin kasi bali dalawa lang naman yung inakay nito. Ayan, no. Ayan, oh, ang gagandang inakay, ano. Tapos ito yung nagka-splayed legs, ayan. Ayan, oh, nagka-splayed legs. Titingnan natin yan kung kumusta na nga ba yung ginawa natin, ano. So kukunin ko lang. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, ano mga kaibon, ayan, oh, nakakatayo na siya, oh, nang hindi nakagaya dati na kumbaga nakadapa na lang siya dyan doon sa ano, sa loob ng nest box. Ayan, oh, napakaganda, no. Astig nung tindig niya. Ayan, oh. Ayan, ang ganda. Hindi ko pa nga alam kung ano yung color mutations na ganito kasi sa tagal ko na rin ng pag-iibon, ngayon lang ako nakapagpalabas ng ganitong kulay ng ano, ng parakit. So bali may lahi ito ng ano mga kaibon, ano, ng budgie. Medyo malaki to dun sa mga normal na parakit. Tapos ito yung nilagay ko dito na ano, ayan oh. Hanggang sa ngayon hindi pa natatanggal yung goma ano na nilagay ko diyan. Pero okay pa naman, hindi pa naman mahigpit. Sakto pa naman sa ano, sa mga paa niya. Nung nakaraan kasi mga kaibon, bago ko yan lagyan ng ano, ng goma, talagang halos nakadapa na lang yan diyan o doon sa loob ng ano, ng nest box. Astig ano, ayan oh, napakaganda ng ano, ng noo. Ang lapad ng noo niya. So kulay ano yung mga tuka niya oh. Kulay, halos kulay pink pa. Ayan, possible yan sa tingin ko nito is possible to sa ano eh, sa parang lalaki siya. Ayan, ganda ng noo niya oh. Kulay yellow. So, yan, nakakapaglakad na rin siya. Ayan oh.
Kawawa kasi mga kaibon yung mga ibon na ano na nagkaka-splayed legs kasi hindi sila nakakatayo ng ganyan. Tapos kung lilipad naman, hindi mataas, kumbaga nandun lang sa flooring yung ano paglipad nila. Ayan oh. Naiuunat niya na din yung ano, itong mga daliri niya. Kasi nung bago natin lagyan ng ano, o bago ko lagyan ng goma, nakatikom lang yung ano niya, yung itong mga ano niya, daliri, bali nakaganyan lang yan. So buti ngayon naka ano na siya, nakaunat na. Ayan oh, ang ganda no. So kukunin natin yung isa, yung kapatid. Ayan oh. Ayan, ang gaganda ng kulay ano, ang gagandang inakay. So ayan ano, ang gaganda ng ano niya. Itong ano isa kasi kulay puti eh. Puti yung ano niya, yung ilong, possible to sa yan oh, parang babae oh. Kung hindi na yan magbabago ng kulay, babae yan. Ayan oh, ang gaganda no. Yun no. So titingnan natin ano mga kaibon, ano yung isang ano ko doon, yung isang papisa. So ito na nga ano mga kaibon, yung isang ano ko dito. Kakatukin natin kasi nasa loob yung nanay. Ayan, nasa loob nga. Ayan ano, may inakay na, ayan. Simula nung nangingitlog pa lang ito mga kaibon, bali ngayon ko pa lang talaga ito nakita. Hindi ko nga alam kung ilan yung itlog nito eh. Ayan, bali may nakikita ko na dalawang inakay. Ayan ano. So bali ang itong babae nga pala na to no mga kaibon, itong nanay nito na to. Bali iniwan to dito sa akin ano, kasi kung mapapansin niyo yung ulo ano, ayan. Medyo ayan oh, medyo natanggal na ano yung ibang mga balahibo. Tapos ang nangyari niyan mga kaibon, Ang nangyari niyan, parang siguro nawala na rin ng pag-asa yung ano, yung unang may-ari nito, ano, kasi nangitlog daw yan doon sa ano, doon sa unang may-ari. Tapos tinapon lang yung mga itlog, yung iba kinain niya. Tapos nung sumunod naman na clutch, ganun din yung nangyari. Kaya iniwan yan dito sa akin. So buti na nga lang napaitlog hanggang sa may nakapainakay na naman natin ulit dito, or napainakay ko na dito. So first clutch pa lang yan dito sa ano, sa pagbibreed ko. Bali ang kapartner niya mga kaibon, ayan o, itong rainbow. Ayan o, itong rainbow. Bali ito na lang yung natirang ano, rainbow na parakeet ko dito. Kasi yung iba naibenta ko na, tapos yung iba yun nga na ano, na deads na or namatay na. So sayang. Kaya siguro baka ano, may possible ano na may rainbow dito sa mga inakay na to. So sana dire-diretso ano yung paglaki niya para kumbaga kung hindi man natin maibenta, makapagparami ulit tayo ng rainbow na ano, na parakeet. So yun lang po ano mga kaibon, ano ang update naman dito ano sa aking aviary. So pasensya na kasi kinukulang po talaga tayo sa oras sa pag-video or sa pag-upload ng mga video ano. So nakita nyo naman din yung ano, yung naging resulta nung nagka-splayed legs ko dito na inakay ng parakeet. So maganda yung resulta ano. So sa inyo mga kaibon ano, baka may mga ibon kayo na mga parakeet na nagkaka-splayed legs, or maging hindi lang yan sa parakeet nangyayari kasi, maging sa alps, dito sa mga finches minsan mayroon nga din na nagkaka-splayed legs. So panoorin nyo na lang po yung mga last na in-upload ko na video ano, kung paano ko nilalagyan or naayos yung mga paa ng ano, ng ibon ko na nagkaka-splayed legs. So madali lang naman yon. Basta sundan nyo lang yung ano, yung proseso kung paano ko nilalagyan. So salamat po ano mga kaibon, hanggang sa muli naman po ano ng video na i-upload ko sa inyo. Hindi ko alam kung kailan. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon. Happy birding po sa inyong lahat.